Tanggalin ang mga damo sa loob ng tatlo araw. Makatipid ng libu-libong piso bawat taon. Ligtas at epektibong herbicide na biolohikal. Pagkatapos ng tatlo araw ng paggamit, unti-unti at mamamatay ang mga damo, at hindi na ito muling tutubo. Sapat na itapon ang solusyon sa tubig at italsik diretso sa mga damo. Sa isang daan mililitro, maaari mong haluin sa tubig at puksain ang isang libo metro kwadradong damo. Ang mga damo ay mamamatay at mamamatay hanggang sa pinakamalalim na bahagi ng ugat. Nangangako na tatanggalin ang damo mula sa pinakamalalim na bahagi nito nang walang pangambang muli itong tutubo. Epektibong pumapatay ng lahat ng uri ng damo. Ligtas sa lahat, maging sa tao, alagang hayop, prutas, at gulay.